Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isandaan at tatlumpu't anim hanggang isandaan at apatnapu. Kabanata isandaan at tatlumpu't anim. Tuwang-tuwa si Jacob. Ito ang unang pagkakataon na makarating siya sa ganoong high-end na okasyon. Nagpalingalinga siya sa paligid, ngunit medyo natatakot pa rin siya at hindi niya mabitawan ang kanyang mga kamay at paa. Sa entrance ng venue, ipinakita ni Jacob ang invitation letter na kinakabahan. Medyo nag-alala siya, peke kaya ang dalawang invitation letter na nakuha ni Charlie? Gayunpaman, agad na ipinasa ng security sa pinto ang verification, at magalang na sinabi sa kanilang dalawa, pumasok na po kayo. Nakahinga ng maluwag si Jacob at pumasok na kasama si Charlie. Kakapasok pa lang nilang dalawa sa venue, si Harold naman na nakasuit ay nagmamayabang ding pumasok. Pagkapasok na pagkapasok niya, kumunat ang noo ni Harold, kumikislap ang ekspresyon niya sa gulat. Nandito rin sina Charlie at Jacob. Itong isa, isang bata at basahan, anong ginagawa nila dito? Isa lang ang invitation letter sa buong Wilson family, at ngayon ay nasa kamay na niya. Gusto bang makapasok ang dalawang basahan na ito? Iniisip ang mga pagkalugi na dinanas niya kay Charlie noon, kaya galit na humakbang si Harold, at sumigaw, Charlie, paano ka nakapasok? Alam mo ba kung saan ito? Biglang narinig ni Charlie ang lalaking itik na boses ni Harold, at hindi niya napigil ang sumimangot. Nang makita ni Jacob si Harold, ngumiti siya ng matagumpay. Oo, Harold, nandito ka rin. Hindi lang si Charlie ang tiningnan ni Harold, kundi pati na rin ang pangalawang tiyuhin na si Jacob, kaya kumunat ang noo nito at tinanong ito. Anong ginagawa niyo dito? May invitation ba kayo? Siyempre, bulalas ni Jacob. Ang agresibong tanong ni Harold, kayong dalawa ay nakakakuha pa rin ng liham ng imbitasyon. Saan galing? Sinulyapan siya ni Charlie at walang pakialam na sinabi, Harold, saan nanggaling ang liham ng paanyaya namin? Ano ang mahalaga sa'yo? Ngumiti si Harold at sinabing, kayong dalawa, paano ninyo nakuha ang invitation letter mula sa pamilya Song? Sa tingin ko ay nagnakaw kayo ng liham ng imbitasyon ng iba at nakapasok dito. Tama ba? Hindi nag-abalang pansinin siya ni Charlie, lumingon siya, at walang sinabi.
Lalong nagalit si Harold sa kanyang kamangmangan. Sa kanyang mga mata, si Charlie ay puro basura, wala man lang siyang katayuan sa pamilyang Wilson. Isa siyang mababang tao. At ngayon, maaari na ring pumunta si Charlie sa Treasure Pavilion, na nagpapahiya kay Harold. Isang mababang tao na kumakain ng mga tira, bakit ito tumabi sa kanya? Tinitigan ni Harold si Charlie, itinuro ang kanyang ilong. At sinabing, sabihin mo sakin, paano kayo nakapasok dito? Kumunat ang noo ni Charlie at sinabi kay Jacob, Dad, don't care about this kind of damaged brain. Let's go. Don't care about him. Tumigil ka. Humakbang si Harold, sadyang humarang sa kanya, tinitigan ng mapanukso, gusto mo pang tumakbo. Guilty ka ba? Tiyak na gumamit ka ng walang hiyang paraan para makapasok. Hindi ka kwalipikadong pumasok sa high-end na okasyong ito. Ipakita mo sa akin ang iyong invitation letter. Nagalit din si Charlie. Kahit step by step ay pinagtityagaan niya ito. Imposibleng mag-provoke ng paulit-ulit ang kalaban. Malamig niyang sinabi, titingnan mo ang invitation letter ko, hindi ka karapat-dapat, labas. Kumunat ang noo ni Harold, at namuo ang galit sa kanyang noo. Sa kanyang mga mata, si Charlie ay palaging isang pangkaraniwang wimp, maglakas loob na palayasin siya. Hinawakan ni Harold ang braso ni Charlie, at malamig na sinabi, kung hindi ka malinaw magsalita ngayon, hindi kita papayag ang pumasok. Kabanata isandaan at tatlumpu't pito. Mabilis na pumutok si Harold, ngunit madaling nakaiwas si Charlie. Pagkatapos, hinawakan niya ang pulso ni Harold gamit ang kanyang backhand. Bahagya itong niyugyog, at nginitian. Ano, ang sugat sa iyong kamay ay gumaling, kapag natapos na ang peklat, nakalimutan mo ang sakit? Biglang naramdaman ni Harold ang isang malaking puwersa na paparating, at hindi niya napigilan ang dalawang hakbang na paatras. Nakaramdam ng galit at pagkagulat sa kanyang puso. Hindi mababa ang lakas ng kamay ng batang ito. Dahil alam niyang hindi ito ang kalaban ni Charlie. Malamig na nagmura si Harold. Damn, basura, hintayin mo ako, hihilingin ko sa manager na sipin ka ngayon. With that, napalingon si Harold at sinigawan ang manager sa gilid. Hindi nagtagal, mabilis na naglakad ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot at leather na sapatos, kasama ang dalawang security guard sa likod niya.
Ang nasa katanghaliang gulang na lalaking ito ay napakapopular at ngumiti kay Harold. Mister Wilson, anong order mo? Manager, tingnan mo ang kanilang invitation letter. Itinuro ni Harold ang kanyang daliri kay Charlie at mapang-asar na sinabi, sigurado ako na peke ang kanilang liham ng paanyaya. Para sa privacy ng mga bisita, ang bawat liham ng imbitasyon ay hindi kasama ang pangalan ng bisita, isang string lamang ng mga password. Ipasok ang password sa software sa telepono upang malaman ang mga pangalan ng mga kalahok. Nang makita ng manager ang mag-agarang damit ni Harold, alam niyang anak ito ng mayamang pamilya. Paglingon kay Charlie, nakasuot siya ng ordinaryong damit. Ngumiti siya ng mapanlait at sinabi kay Charlie, pakipakita sa akin ang liham ng imbitasyon at susuriin ko ito. Bagamat magalang siya, bakas sa kanyang mga mata ang pag-aalipusta. Dahil ordinaryong damit ang suot ni Charlie, mula sa labas, hindi siya mukhang isang natatanging bisita na makapasok sa Treasure Pavilion. Naramdaman din ni Charlie ang mapang-asar na tingin sa mga mata ng kalaban, at hindi maiwasang magalit, at malamig na sinabi, paano kung ayaw ko? Umubo ang manager. Nanlamig ang kanyang mga mata, at patuloy na nagtanong, kung gayon, maglakas loob kang magtanong kung aling pamilya ka sa Ores Hill City. Bago makapagsalita si Charlie, sinabi muna ni Harold, siya ay miyembro ng aming pamilyang Wilson. Hindi, siya ay isang live-in na manugang ng aming pamilya Wilson. Sa katunayan, hindi siya karapat-dapat na maging anak ng pamilya Wilson. At best, aso namin siya. Ang apat na salitang, live-in son-in-law, ay nagpahula sa manager ng pito o walong puntos. Paano magiging manugang ang isang taong may katayuan sa Oris Hill City? Bumaba ang mukha ng manager, at sinabi niya, pag-usapan natin ito, paano ka nakapasok? Sa harap ng pagsisiyasat ng grupong ito ng mga tao, naiinip na si Charlie sa kanyang puso, at nadismaya rin siya sa inasal ng manager ng Treasure Pavilion. Nahatiin ang mga bisita sa iba't ibang klase. Malamig niyang sinabi, siyempre pumasok ako. Alam ng manager na ang katayuan ni Charlie ay mapagpakumbaba. At tumigil siya sa pagsisiyasat at malamig na sinabi, kung hindi mo susundin ang mga patakaran at ibigay sa akin ang liham ng imbitasyon para sa inspection, kailangan kong hilingin sa iyo na lumabas. Pagkatapos niyang magsalita ay ikinaway niya ang kanyang kamay at agad namang humakbang ang dalawang security guard at inikat ang mga mata kay Charlie.
Nang makita ni Jacob ang postura na ito, bigla siyang nataranta. Natakot siya na may problema sa liham ng paanyaya, kaya nagmamadali niyang sinabi kay Charlie, "Charlie, sa palagay ko dapat nating iwasan ang gulo, at umalis na lang tayo kaagad." Kumunat ang noo ni Charlie, at medyo hindi inaasahang nagtanong. "Dad, hindi ka ba manunood ng auction?" Umiling si Jacob at sinabing, "Hindi na ako manunood, hindi dapat tayo pumunta sa ganitong klaseng lugar, kung makick out tayo dito. Hindi magiging maganda." Tumango si Charlie nang makitang nakapagdesisyon na ang matanda at hindi na siya nagsalita. Tumango siya at pinalabas si Jacob. Isang auction lang yon, at wala siyang interes para dumalo dito, dahil ayaw dumalo ng kanyang biyenan. Hindi na niya kailangang manatili rito at guluhin ang mga taong ito. Tungkol naman kay Warnia, kung tatanungin niya ito, sasabihin lang niya, iyong pamilyang Song, natatakot akong hindi ko ito kayang bayaran. Pagkatapos, tumalikod siya at umalis kasama ang kanyang biyenan. Mapangahas na tumawa si Harold sa likod niya, ha ha ha, dalawang basahan, natatakot na ba kayo? Nakonsensya ba kayo? Maglakas loob kayo na pumasok sa auction ng pamilyang Song. Talagang naghahanap kayo ng kamatayan. Hindi siya pinansin ni Charlie at lumabas. Sa sandaling ito, biglang nagkagulo ang mga tao. Kabanata isandaan at tatlumpu't walo. Ang mga tao ay kusang bumigay ng isang daanan mula sa gitna, isang lalaki at isang babae, na tumuntong sa venue. Ang babae ay nakasuot ng itim na evening gown, na may maselang mukha at balingkinitan. Sa ilalim ng maliwanag na ilaw, siya ay may magandang hitsura at matikas na ugali, at ang bawat galaw niya, maging ang kanyang postura sa paglalakad, ay pambihira. Ang kagandahang ito ay ang pinakamahusay, at si Harold ay ganap na nawala sa pagkakita sa kanya. Pumasok si Warnia sa venue, pinagmasdan ang kanyang magagandang mata. Nakita ang dalawang bakanteng upuan sa V I P area sa harap na hanay, at nagtanong, hindi pa dumarating ang dalawang V I P na bisita na inimbitahan ko? Sinulyapan ni Sean Bao ang impormasyon ng panauhin, kumunat ang noo, at sinabing, Miss Song, ang pasukan ay nagpapakita na ang mga liham ng paanyaya ng dalawang kilalang bisitang ito ay napatunayan na. Ito ang nagpapatunay na nakapasok na sila sa ating auction. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta at kung nasaan sila.
Pagkatapos nito, agad niyang inutusan ng mga tao sa gilid, pumunta kayo at tawagan ang manager. Hindi nagtagal, lumapit ang manager at nagtanong, Mister Bao, anong gusto mo? Itinuro ni Sean Bao ang dalawang bakanteng upuan sa V I P area at nagtanong, na-verify na ng dalawang kilalang bisita ang liham ng imbitasyon. Bakit wala sila sa mga upuan? Dalawang kilalang bisita. Biglang naisip ng manager ang matanda at kabataan na kakaalis lang. Ito ba? Hindi dapat, dahil may invitation letter sila at V I P pa sila. Why not let them check? Galit ba siya? Tapos na. Sinulyapan ni Sean Bao ang nagulat na manager. Sinulyapan ang security guard sa isang tabi, at sinabing, kayo. Walang lakas ng loob na itago ang security guard, at mabilis na ikinwento ang nangyari. Pagkatapos makinig, kumunot ang noo ni Warnia. Sumulyap kay Sean Bao, at sinabing, Mister Bao, pupunta muna ako kay Mister Wade, at ipauubaya ko sa iyo ang pagharap sa bagay na ito. Sana ay mabigyan mo ko ng kasiya-siyang resulta. Tumango si Mister Bao at pinanood na umalis si Warnia. Malungkot siyang tumingin at tinitigan ang manager. Pagod ka na ba sa buhay mo? Maging ang mga natatanging panauhin na inimbitahan ni Miss Song ay personal kang nangahas na saktan sila. Lumambot ang mga binti ng manager, at agad siyang lumuhad sa lupa. Itinuro si Harold sa hindi kalayuan, at sumigaw, Mister Bao, hindi ko sinasadya, itong bastard ang nanloko sa akin. Sinipa ni Sean Bao ang mukha ng manager, sinipa siya sa lupa, at nagmura, hayaan mong makita ng aso mo ang mga tao na nakababa, ngayon gumulong ka agad, ayaw na kita makitang muli. Bilang karagdagan, ayon sa mga tuntunin ng kontrata sa paggawa, babayaran mo ang lahat ng mga pagkalugi na natamo. Kapag kulang ka ng isang sentimo, papatayin kita, Mister Bao, patawarin mo ako. Takot na takot ang manager. Ang pagkawala ay hindi maliit. Talagang kailangan na magbayad, at hindi ito sapat upang bayaran ang pagkawala ng kanyang ari-arian. Ipapaalam sa iyo ng abogado kung magkano ang dapat bayaran, malamig na sabi ni Mister Bao. Lumingon ang manager, lumuhod sa lupa, at patuloy na yumuko na humihingi ng tawad. Sinipa siya ni Sean Bao, kumindat sa kaliwa't kanang security guard, at bumulong, ilabas mo siya at baliin ang mga binti niya. Hindi siya dapat magkaroon ng mata. Maraming taon na siyang nasa shopping malls, at natural, hindi siya mabuting tao. Siya ay abala sa harap ng lahat, ngunit hinding-hindi siya magiging maawin sa mga bobo.
Panginoon, nagkamali ako, mangyaring buksan ang lambat. Sa sobrang takot ng manager ay humingi siya ng awa. Dalawang security guard ang sumugod at kinaladkad siya palayo gamit ang kanilang mga braso. Pagkatapos ay ibinaling ni Mister Bao ang kanyang atensyon kay Harold, at sinabi sa mga taong nakapaligid sa kanya, "Pumunta kayo, dalhin ninyo sa akin ang lalaking yon." Proud pa rin si Harold sa mga oras na ito, at lalo siyang natuwa nang marinig niyang nakita siya ng may-ari ng Treasure Pavilion. Alam ng lahat na ang Master of Treasure Pavilion ay may napakalalim na background. Kung ito ay maaaring e-flatter, natural na magkakaroon ng mga benepisyo sa hinaharap. Pagdating niya kay Mister Bao, nambobola at pinuri ni Harold. "Oh, hello Mister Bao. Matagal nang hinahangaan ng iyong nakababatang kapatid ang iyong pangalan. Salamat at nakita kita ngayon. Talagang isa itong dragon at phoenix sa mga tao at isang karapat-dapat na reputasyon na mayroon ka." Kinagat ni Mister Bao ang kanyang mga ngipin, sinipa si Harold sa malayo, at nagmura, "Damn, ikaw si Harold tama? Naglakas loob kang saktan ang mga bisita ni Miss Song. Sa tingin ko ay pagod ka ng mabuhay." Kabanata isandaan at tatlumpu't siyam. Nais ni Harold na samantalahin ang pagkakataong magkaroon ng relasyon kay Mister Bao, ngunit hindi niya pinangarap na bigla siyang sisipain ni Mister Bao. Ilang beses siyang gumulong sa lupa bago niya mapatatag ang kanyang anyo at napaupo sa lupa ng kawalan. "Mister Bao, anong nangyari? May hindi pagkakaunawaan ba?" Mukha ding tanga ang iba sa kwarto. Ang lalaking ito ay mula sa pamilyang Wilson. Bakit niya sinaktan si Mister Bao? Ang pamilyang Wilson ay walang maraming kakayahan. Ngayong nasaktan mo ang Pavilion Master, hindi ka na makakasama sa Ores Hill sa hinaharap. For a time, nagkaroon ng maraming talakayan. Maraming tao ang nanood kay Mister Bao na lumalaban kay Harold na may mentalidad na manood ng magandang palabas. Sa oras na ito, pinandilatan ni Mister Bao si Harold at malamig na ngumuto. Hindi pagkakaunawaan, napagkamalan ko ang nanay mo. Pagkatapos nito, lumapit siya at muling sinipa, at ang sipa ay nagpaiyak sa kanya para sa pagbabago. Hindi pa rin nasusupil ni Mister Bao ang kanyang puot, kaya diretso siyang humakbang sa kanyang dibdib at mariing sinabi, "Bastard, kilala mo ba kung sino ang nasaktan mo?" Ang mukha ni Harold ay natulala, "Wala akong nasaktan sa sinuman, Mister Bao. Ito ay talagang isang malaking kawalan ng katarungan." Itinaas ni Mister Bao ang kanyang kamay at sinampal siya ng dalawang beses.
At galit na sinabi, "Aso, ang dalawang sinaktan mo ay mga kilalang bisita ni Miss Song. Talagang papatayin kita at para mabawasan ang aking galit." Pagkatapos niyang magsalita, agad niyang inutusan ang mga taong nakapaligid sa kanya. "Drag this bastard out of my face and beat him up." Bukod pa rito, mula ngayon, bukod sa dalawang natatanging panauhin ngayon, ipinagbabawal ng ating Treasure Pavilion si Harold at ang buong pamilyang Wilson. Kung ang ibang mga tao ay pilit na pumasok, ay diretsyong baliin ang kanilang mga binti. Kaagad pagkatapos, binugbog si Harold ng ilang security guard. Pagkatapos ng away, direktang kinaladkad siya ng mga taong ito at itinapon palabas ng Treasure Pavilion. Mayroon siyang asul na ilong at namamaga ang mukha, at nanginginig ang buong katawan, at natatakot siyang magsalita. Alam niyang nagdulot siya ng sakuna at napinsala ang buong pamilya Wilson. Pero paano niya naisip na si Charlie pala ang bisitang inimbitahan ni Warnia? Bakit niya kilala ang panganay na babae ng pamilya Song? Bakit ang basurang ito ay maaaring paboran ng Warnia? Pagkalabas nina Charlie at Jacob ay umuwi na sila. Napabuntong hininga si Jacob sa sasakyan. "Charlie, hindi ang papa mo ang nagsabi sa'yo. Kung talagang hindi ka nakahanap ng liham ng imbitasyon, bakit ka magnanakaw ng liham ng iba?" "Dad, walang problema sa invitation letter. Yung mga tao na yon ay minamaliit lang tayo." Walang magawang paliwanag ni Charlie. Galit na sinabi ni Jacob, "Kung maaari kang maging mas mabuti at magkaroon ng kaunting kakayahan, maglalakas loob ba silang tratuhin tayo ng ganito? Pagkatapos ng lahat, ikaw ay masyadong walang kakayahan at masyadong walang silbi." Napailing si Charlie, tamad na magpaliwanag. Sa sandaling ito, isang Rolls Royce mula sa likuran ang mabilis na nakasunod sa kanila, at pagkatapos na dumaan sa dalawang sasakyan ng mga tao, bumagal ito at huminto sa gilid ng kalsada. Nang makitang hinahanap siya ng kabilang partido, inihinto rin ni Charlie ang sasakyan. Tinapakan ni Warnia ang isang pares ng matikas na mahabang binti, lumabas ng kotse, at humingi ng tawad kay Charlie. "Mister Wade, I'm really sorry sa aksidente ngayon lang. Hindi ko ito inayos. Mangyaring huwag mag-alala tungkol dito." Umiling si Charlie at sinabing, "Wala itong kinalaman sa iyo. Si Mister Bao ang dapat mag-alaga sa kanyang mga empleyado." Nagmamadaling sinabi ni Warnia, "Mister Wade, pinaalis na niya ang manager na involved. Bumalik tayo at magpatuloy sa pakikilahok sa auction ngayon. Ano sa tingin mo?"
Kabanata isandaan at apatnapu. Tumanggi si Charlie, paumanhin Miss Song. Ang magandang mood ngayon ay nasira ng isa o dalawang langaw, kaya hindi na ako babalik para lumahok sa auction. Pag-usapan natin ito sa susunod. Nalungkot si Warnia. I'm so sorry Mister Wade. Pagkatapos magsalita, naglabas siya ng isang kahon na gawa sa kahoy mula sa kotse. Inilagay ito sa kamay ni Charlie, at sinabing, Mister Wade, ito ay isang maliit na bahagi ng aking puso, bilang isang maliit na paghingi ng tawad. Nang makuha ni Charlie ang kahoy na kahon, nakaramdam siya ng aura mula dito, kaya hindi siya tumanggi. Nang makitang tinanggap ni Charlie ang regalo, sinabi pa ni Warnia, "Bueno, ang auction ngayon ay masuspinde. Hihilingin ko kay Mister Bao na ituwid ang pangkat ng Treasure Pavilion. Kapag natapos na niya ang pag-aayos, tsaka namin gagawin ang auction, at iimbitahan ko sina Mister Wade at Uncle Wilson." Natulala na si Jacob. Hindi ba ang babaeng ito ang huling babae mula sa pamilya Song na may-ari ng nabasag na antigang bote noon? Napakagalang niya sa kanyang manugang at handang suspindihin ang auction para sa kanya at magsimulang muli. Sobra naman itong mukha, di ba? Dahil ba muling naayos ang bote? Isang mabuting gawa, titingnan ko talaga ang aking manugang sa hinaharap. Napansin din ni Charlie ang sinseridad ni Warnia, kaya mahina siyang tumango, at sinabing, "Okay, sa pagbukas ng auction, darating kami at sasali." Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Oo, oo, kailangan na naming umalis. Sige, balikan muna namin ang dalawang yon. Nahihiya talaga ako sa mga pangyayari ngayon." Matapos muling humingi ng tawad si Warnia ay nagpaalam na siya sa dalawa at tumalikod na para umalis. Nang umalis si Warnia, nagmamadaling itinuro ni Jacob ang kahon na gawa sa kahoy sa kamay ni Charlie at nagtanong, "Charlie, anong klaseng bagay ang ibinigay sa iyo ni Miss Song? Buksan mo at tingnan natin." Tumango si Charlie at binuksan ang kahon na gawa sa kahoy. Biglang bumuhos ang malakas na aura, nakapagbago ng tao. Ha? Ano ito? Iniangat ni Jacob ang ulo niya at tumingin. Biglang nagulat ang mukha niya. May itim na bagay sa kahon, makapal at manipis kesa kamao. Sa unang tingin, ito ay tila isang piraso ng karbon, ngunit ito ay magaspang at marumi. Nang makita niya ito, hindi napigilan ni Charlie na magulat, lihim na nagulat sa mapagbigay na si Warnia.
Tiningnan ni Jacob ang itim na bukol, ngunit hindi niya makita kung ano yon, at nagtatakang sinabi, akala ko ito ay isang magandang bagay, ngunit hindi ko inaasahan na ito ay isang piraso ng kahoy. Ngumiti si Charlie at sinabing, Dad, talagang kahoy ito, ngunit napakapambihirang kahoy ito. Lalong nagulat si Jacob, aking manugang, ano ito? Sinabi ni Charlie, ito ang kidlat na tumatama sa kahoy. Ito ay nabuo sa pamamagitan ng mga puno na nahulog sa panahon ng bagyo. Narinig na ito ni Jacob noon ng isa o dalawa at mabilis niyang sinabi, ngunit ang ganitong uri ng kahoy ay madalas na nakikita kapag kumukulog at kumidlat sa mga bundok. Paano ito magiging mahalaga? Ngumiti si Charlie at sinabing, Dad, ang mga ordinaryong punong tinatamaan ng kidlat ay makikita kahit saan. Ngunit ang bahaging ito ng kahoy na tinamaan ng kidlat, makikita mo, ito ay nasunog at itim na jade, agad-agad lamang na nasunog sa ilalim ng napakataas na temperatura, na nagpapahiwatig nito, ang enerhiya ng kulog sa kalangitan ay napakalakas. Natatakot ako na ito ay isang malaking kulog na bihira sa daan-daang taon. Bukod pa rito, ang bahaging ito ng kahoy na tinamaan ng kidlat ay itim at may kentab, na may malabong mga pattern ng bloodline, na nagpapahiwatig na ito ang puso ng dugong Dragon Wood. Ang hari ng kahoy, at ito ay mas bihira pa. Nang marinig ito, sinabi ni Jacob nang may pang-aalipusta, hindi ako naniniwala na ang isang piraso ng kahoy na tinamaan ng kidlat ay nagkakahalaga ng napakalaking pera. Lahat ng ito ay kasinungalingan. Ang tunay na may halaga ay ang isang antigo na cultural relic. Kung ang iyong kahoy ay pinahira ni Lord Shenlong, siguro ito ay nagkakahalaga ng dalawa pa. Ngumiti si Charlie. Ang ganitong uri ng bagay ay may mataas na halaga. Hindi lamang mayroon itong sapat na espiritual na enerhiya, ngunit maaari rin itong pinuhin ayon sa mga talaan ng Nine Profound Heavenly Secrets. Gayunpaman, natural na hindi maintindihan ni Jacob. Kaya hindi gaanong nagpaliwanag sa kanya si Charlie at itinabi ang kahon.